Pag-delete ng Facebook page, kumusta mga kaibigan, ayos ba? Si Leonardo Paiva ito, balik na naman sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para mag-delete ng Facebook page. Gagawin ko ito sa computer. Kung gusto mo ng ganitong videos, marami ng ganito sa channel. Mag-subscribe ka at mag-like. Lagi akong gumagawa ng videos para matulungan kayo. Sige, simulan na natin. Una, pumunta sa profile ng page. I-click mo yung nasa taas, piliin ang tamang account ng page. Napili ko na ang tamang account. I-click mo ulit yung litrato. Tapos i-click mo ang Settings and Privacy. Piliin mo ang Settings and Privacy at piliin ang option na Settings. Dito, mag-scroll ka pababa. Sa gilid, mag-scroll ka pababa hanggang makita mo ang Access and Control. I-click mo yan, tapos makikita mo ang dalawang option. I-deactivate ang page, temporary, o i-delete ang pangalan mo sa page. Ang mga larawan ay ililipat mula sa karamihan ng mga ibinahaging video at maaari mong muling i-activate ang pahinang ito kapag gusto mo. May huling option ka ring tanggalin ang pahina. Kapag natanggal na, wala nang paraan para ibalik. I-click lang ang Magpatuloy. Maaari mong i-download ang impormasyon kung gusto mo at ilipat din ang kopya ng iyong datos kung nais mo. I-click lang ang mga opsyong ito, tapos i-click ang Magpatuloy. Ilagay ang password ng pahina at i-click ang Magpatuloy para kumpirmahin ang pagtanggal. Tandaan, kung magbago ang isip mo sa loob ng trenta araw, maaari mong muling i-activate ang pahina. Kaya bago mag-trenta araw, kung nagsisi ka, pwede pang ibalik ang pahina. Pagkalipas ng trenta araw, wala nang paraan. I-click lang ang Magpatuloy at tapos na. Natanggal na ang pahina. Ilagay ko sa comments kung paano. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Isang malaking yakap. Ingat kayo. Salamat!